Any last word? Hindi ko sinabi magmanyak ka. Sinabi ko salita.
Pero,
Ikaw nga. Mali mo.
magbababae ako.
<laughs> Ako din. Manlalalaki ako. Ikaw ay?
Wala.
Madi. Ew.
Ako, gano'n.
Kasi
Any last word?
<laughs> Ilalagay ko talaga to sa Facebook.
Any last word?
Hello, fans. Message na sa mga hindi pa dumadalaw.
Mumultin ko kayo kapag hindi kayo pumunta sa akin. Pag namatay si Kuya Nob.
<laughs> Mamatay gago, magaling na.
Eh, paano niya mamumulto kung hindi siya mamamatay?
<laughs> Ayan, oh. Representative ng mga taga-Alicia. Ay! <laughs> Ay, sige, diyan ka. Sige. <laughs> Nag-shift na si Kyla, nursing.
Yes.
<laughs>
Private?
Private.
With benefits.
Private layer. Yan lang dapat.
<laughs>
Kala ko pinapakita niya.
Ay, mo naman na si Papa niya. <laughs>
Lakas na, oh.
Nababaliw naman na yan. <laughs>
Sa ako,
Chong.
kasi nagdedede.
<laughs> Malakas na ako kasi nagdedede na ako.
Pwede ka ako.
<laughs> Ilalagay ko talaga sa Facebook to, okay lang? <laughs> Red Doors yan, oh, I D S F.
Blessed niya. Pulutan si Sayla, oh. <laughs>
<laughs> Meme na.
Uy, baka may Viagra yan, ha?
<laughs> Gusto mo rin magdede?
Ha?
Gusto mo rin magdede? <laughs> Breast milk still best for adults.
Dede ako sa'yo?
<laughs> Eh, padedehin mo kasi.
Nagpasa, total.
<laughs>
Sumalis eh.
Kaya siguro nilalak mo yung pinto, ano, no?
Pwede bang ilak yun? Parang bis mabuksan eh.
Mabilis lang.
<laughs> Oh, any last word, Sandaga? Before you go? Magsalita ka naman! <laughs> Ay, speechless.
Diyan.
<laughs>
Alagaan mo yan, ah.
Ito lang?
Alagaan mo buong katawan mo, okay ka na.
<laughs> Katawan lang. Huwag na yung mukha.
Huwag na yung mukha. Ay, pa yun?
<laughs>
Ay, ayos pa?
Ayun, oh, durbab, oh.
Baka malamig na.
<laughs>
Ibabad mo nga sa tubig.
Oh, patayin na natin yan.
Lagyan mo ng mainit na tubig.
Peace out ka na, ah. Bye.